Napatigil ka na ba upang ipakita kung bakit ang ilang mga tao ay nabubuhay sa patuloy na pag-aalala tungkol sa pera, habang ang iba ay tila may isang hindi matitinag na seguridad sa pananalapi? Bakit ginugugol ng ilan ang kanilang buhay na lumalaban sa utang at kakulangan, at ang iba ay nagtatayo ng pamana, namuhunan ng matalino at ginagarantiyahan hindi lamang ang kanilang sariling kagalingan kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya? Ngayon ibabahagi ko sa iyo ang isang kwento na nagbago sa aking paraan upang makita ang pananalapi. Isang aralin na natutunan ko bilang isang bata, nakikinig sa aking lolo, isang tao na nahaharap sa mga digmaan, krisis at pag-agaw, ngunit na pinamamahalaang pa rin ang isang buhay na pinapangarap lamang na magkaroon. At ang pinaka nakakagulat, ang iyong mga turo ay mananatiling may bisa hanggang sa araw na ito. Noong maliit ako, dati akong nakaupo sa tabi ng aking lolo habang inayos niya ang kanyang pananalapi. Sa akin, tila isang mahiwagang ritual na iyon. Hindi lamang siya nagkaroon ng mga tala o gumawa ng mga kalkulasyon, ipinaliwanag niya sa akin ang kakanyahan sa likod ng pera. Sinabi niya ng mahigpit, ang pera ay isang tool. Kung hayaan mo itong master ang iyong mga pagpapasya, ikaw ay magiging iyong bilanggo. Ngunit kung natututo kang makabisado, gagana ito sa iyong kalamangan. Sa oras na iyon, kakaiba ang tunog. Naisip ko na ang kayamanan ay isang bagay ng swerte. Ang ilan ay ipinanganak sa mga mayayamang pamilya, ang iba ay may mga negosyo na wala sa kahit saan. Sa paglipas ng panahon, gayunpaman, naintindihan ko na ang kasaganaan ay hindi bunga ng pagkakataon. Ito ay bunga ng kaalaman, pare, pareho na gawi at ang kakayahang gumawa ng mga tamang pagpapasya, kahit na ang lahat ay tila nakikipagsabwatan laban sa iyo. Nakita kong maraming mga kaibigan ang nawala ang lahat sa mga nakaraang taon. Ang ilan ay ginugol sa natatanging mababaw, ang iba ay lumubog sa utang ng hindi pinaplano kung paano sila lubos, at may mga taong, dahil sa takot na mapanganib, nanatiling hindi gumagalaw, hindi kailanman sumusulong. Sa tuwing nasasaksihan ko ang mga sitwasyong ito, ang mga salita ng aking lolo ay sumigaw sa aking isipan, ang sinumang nais umunlad ay dapat munang malaman ang lahat na mamuno sa kanyang sarili. Ngayon, nais kong iparating sa iyo ang parehong pag-unawa. Hindi na ito isa sa mga pangkaraniwang payo sa pag-save o pamumuhunan. Ito ay isang pilosopiya ng buhay, isang hanay ng mga prinsipyo na, kapag inilapat ng seryoso, ay may kapangyarihan na baguhin ang kanilang kapalaran sa pananalapi magpakailanman. Maaaring iniisip mo, isa pang pagsasalita tungkol sa mga formula ng magic upang maging mayaman. Ngunit hindi iyon ang tungkol dito. Ang ibabahagi ko ay isang diskarte sa mindset, gawi at kilos na napansin ko sa mga nakaraang taon, mula pagkabata hanggang sa araw na ito. Ito ay isang sistema na hindi lamang nakakatulong upang makaipon ng kayamanan, ngunit upang makabuo ng isang buhay kung saan ang kalayaan sa pananalapi ay hindi na isang malayong panaginip at nagiging isang konkretong katotohanan.
At gumawa ako ng isang pangako, kung sumisipsip ka ng mga ideyang ito at isinasagawa ang mga hakbang na ihaharap ko, ang kakulangan ay hindi na magiging bahagi ng iyong kwento. Narinig mo ito ng tama, hindi na ulit. Ngunit mayroong isang mahalagang detalye. Kailangan mong maging handa na a on ang iyong paraan ng pag-iisip. Kailangan mong iwanan ang mga ilusyon tungkol sa pera at harapin ang katotohanan sa likod nito. Isipin ang paggising sa umaga ng walang presyon ng mga account na babayaran o mga utang na magbayad. Isipin na alam na ang bawat desisyon na iyong ginagawa ay, sa katunayan, na mas malapit ka sa isang mas matatag na sitwasyon sa pananalapi. Parang imposible ba ito? Hindi ito. Kahit sino ay maaaring makamit ang antas ng katahimikan na ito hangga't bukas sila upang sumipsip ng napatunayan na karunungan sa mga henerasyon. Nakilala ko ang mga taong gumugol ng maraming taon sa mga paghihirap sa pananalapi at, sa pamamagitan lamang ng pag-a-apply ng isa o dalawa sa mga prinsipyo na ibubunyag ko, nakita ang kanilang buhay na ganap na nagbabago. Hindi ito magic. Ito ay kaalaman, isa na hindi sa mga patalastas o mamahaling kurso, ngunit ipinapadala ng mga talagang naunawaan kung paano gumagana ang pananalapi. At narito ang pinakamahalagang punto, ang karamihan sa mga tao ay hindi pinapansin ang katotohanan na ito. Naghahanap sila ng mga shortcut, instant na kayamanan, makahimalang mga solusyon na nangangako na baguhin ang lahat sa magdamag. Ngunit ang katotohanan ay naiiba, ang tunay na kalayaan sa pananalapi ay itinayo ng may pasensya, disiplina at pare, pareho ang mga aksyon. Kung susundin mo ang mga alituntuning ito, kontrolin mo ang iyong pera, hindi sa iba pang paraan. Kaya sundin hanggang sa huli. Isusulit ko ang mga praktikal na hakbang na maaaring tukuyin muli ang iyong pinansyal na hinaharap sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga personal na karanasan, mga kwento ng aking pamilya at mga tip na maaari mong ilapat ngayon. Kung handa ka ng mag-iwan ng kawalang tatag at simulan ang pamumuhay sa paraang laging gusto mo, ito ang oras upang gawin ang unang hakbang. Ang iyong paglalakbay patungo sa kalayaan sa pananalapi ay nagsisimula ngayon. Kapag pinag-uusapan ko ang key hindi na mahirap muli, hindi ko ibig sabihin na naipon ang isang malaking halaga ng pera. Ang tunay na kalayaan sa pananalapi ay hindi isang patutunguhan, ngunit isang proseso. Ito ay ang kakayahang pamahalaan ang iyong mga mapagkukunan ng matalinong, gumawa ng batay sa mga desisyon, at gumamit ng pera bilang isang tool upang mabuo ang buhay na talagang gusto mo. At pinagmamasdan nito ang tilapo ng aking pamilya at ang aking sariling mga karanasan na natanto ko ang isang bagay na pangunahing, ang kahirapan ay hindi lamang ang kakulangan ng mga mapagkukunan. Ito ay, higit sa lahat, isang hanay ng paglilimita sa mga paniniwala, nakakapinsalang gawi at takot na pumipigil sa iyo na umunlad.
Bilang isang teenager, madalas kong sinamahan ang aking lolo habang nakitungo siya sa kanyang pananalapi. Palagi siyang paulit-ulit, ang mahalaga ay hindi kung magkano ang mayroon ka, ngunit ang ginagawa mo tungkol dito. At ganyan ang naintindihan ko, nagsisimula ang kayamanan sa disiplina. Ang disiplina na gumastos ng sinasadya, upang mamuhunan sa diskarte, upang maghanap ng kaalaman ng palagi at linangin ang mga relasyon na nagdaragdag ng halaga. Hayaan akong magbahagi ng ilang mga prinsipyo na inilapat ko sa aking buhay at nakita ko itong gumana para sa mga taong hindi pa nahaharap sa malubhang paghihirap sa pananalapi. Una, ang kontrol sa pananalapi ay isang kasanayan na bubuo. Maraming mga tao ang nahaharap sa pananalapi bilang komplikado, mayamot o hindi na-access. Ngunit ang katotohanan ay ang lahat ay maaaring gawing simple. Kailangan mong malaman ng eksakto kung saan pupunta ang bawat sentimo at planuhin ang bawat kilusan. Naaalala ko ang isang kamangha, manghang episode, pagkatapos ng aking unang malaking pakinabang sa negosyo, naisip kong makakakuha ako ng komportable. Resulta, sa mas mababa sa isang buwan, ang aking account ay halos zero at nagkontrata ako ng isang maliit na utang. Ito ay isang masakit na aralin. Mula doon, sinimulan kong irehistro ang lahat ng aking paggastos at mga recipe araw-araw. Kaya maaari kong makilala ang basura, gupitin ang mga hindi kinakailangang gastos at idirekta ang aking pera sa kung ano ang talagang mahalaga, dagdagan ang aking mga pag-aari. Ang disiplina sa pamamahala sa pananalapi ay ang unang hakbang sa pagtanggal ng mga alalahanin sa pera. Ang mga maliliit na gawi, tulad ng pagsulat ng bawat gastos o pagsusuri sa lingguhan sa budget, ay gumawa ng isang malaking pagkakaiba, iba ng pangmatagalang. Pangalawa, mamuhunan sa iyong sarili. Ang kaalaman ay ang tanging pag-aari na palaging bumubuo ng pagbabalik. Noong siya ay bata pa, madalas siyang narinig mula sa mga matatanda, nais na maging maunlad. Pag-aaral, alamin, laging hinahangad na malaman ang higit pa. At hindi lang sila mga salita. Ang pamumuhunan sa edukasyon at personal na pag-unlad ay ang pinakamahusay na mga negosyo na maaari mong gawin. Ako mismo ang naglaan ng aking unang sweldo para sa mga pamumuhunan at mga kurso sa entrepreneurship. Mas mababa sa isang taon mamaya, ang mga turo na iyon ay nagpapahintulot sa akin na gumawa ng mga desisyon sa pananalapi na pinarami ang aking kapital ng maraming beses na lampas sa nagastos. Ang pinakamahalaga ay upang maunawaan na ang kaalaman ay isang permanenteng kabutihan. Dumating ang pera at pupunta, ngunit ang natutunan mo ay mananatili sa iyo magpakailanman. Ito ay ang impormasyong nagbubukas ng mga pintuan, maiiwasan ang mga mamahaling pagkakamali at nagbibigay ng seguridad upang kumilos ng may kumpiyansa. Pangatlo, mag-isip sa katagalan. Karamihan sa mga tao ay gumawa ng isang seryosong pagkakamali, nais nilang maging mayaman sa magdamag.
Kumuha sila ng mga mapanganib na pautang, gumawa ng mapang, akit na pamumuhunan o nakasalalay sa swerte. Sa aking karanasan, ang landas na ito ay halos palaging humahantong sa pagkabigo. Nakita ko ang maraming mga kaso tulad nito. Ang tunay na katatagan ng pananalapi ay hindi itinayo gamit ang mga shortcut, ngunit may isang solid at diskarte sa pasyente. Sino ang nakakaintindi sa ito ay lumalabas ng maaga. Nakita ko ang mga kaibigan na nawala ng malaking halaga ng pera na nagsisikap na maging mabilis. Samantala, ang mga nag-apply ng mga prinsipyo ng unti, unting akumulasyon at matalinong pamumuhunan ay nagtayo ng kalayaan sa pananalapi sa paglipas ng panahon. Palaging sinabi ng aking ama, huwag isipin ang tungkol sa pagwagi ng isang milyon sa isang buwan. Mag-isip tungkol sa pagtaas ng iyong kita, taon, taon, hakbang, hakbang. At gumagana iyon. Ang maliit na pare, pareho na pagsulong ay lumikha ng isang matatag na pundasyon kung saan itinayo ang tunay na kayamanan. Pang-apat, gumamit ng pera bilang isang tool, hindi bilang isang layunin. Mula sa isang maagang edad, naintindihan ko na ang pera lamang ay walang nagdadala. Medium lang siya. Maraming tao ang nananatiling mahirap dahil nakakakita sila ng pera bilang pagtatapos, hindi bilang isang instrumento. Nagtatrabaho sila para sa pera, sa halip na magtrabaho ng pera upang makakuha ng kalayaan, kaalaman o pagkakataon. Naaalala ko ang payo na ibinigay sa akin ng isang kapareha, kung ikaw ay alipin sa iyong pera, sisirain ka nito. Ngunit kung siya ang iyong lingkod, bubuo ka ng iyong buhay. Binago ng ideyang ito ang lahat sa akin. Ngayon, ginagamit ko ang aking kita upang lumikha ng mga bagong pagkakataon, mamuhunan sa mga proyekto at mga tao at matiyak ang kalayaan na pumili para sa akin at sa aking pamilya. Ikalima, ang iyong kapaligiran ay humuhubog sa iyong katotohanan sa pananalapi. Sinabi ng aking lolo, sabihin mo sa akin kung sino ang iyong nilalakad, at sasabihin ko kung sino ka. Ang mga kaibigan, kasamahan at kasosyo ay labis na nakakaimpluwensya sa kanilang mga desisyon sa pananalapi. Kung napapaligiran ka ng mga taong nagreklamo tungkol sa kakulangan ng pera at humingi ng mga shortcut, anganib ka sa pagpunta sa parehong paraan. Binago ko ang aking bilog sa aking sarili. Nagsimula akong manirahan sa kung sino ang nakakaalam kung paano kumita, mamuhunan at magtayo ng negosyo. Napansin ko, natutunan at hinihigop ang mga gawi at mindset ng mga nakamit na ang tagumpay. Ang resulta, lumago ang aking katalinuhan sa pananalapi at unti-unting din ang aking kita. Ika-anim, yakapin ang disiplina ng pagpapaliban sa bonus. Alam kong hindi ito madali. Kapag ang mga kabataan ay nakakakita ng isang bagay na nais nila, ang pagnanais na bumili sa oras ay mahusay. Ngunit tiyak na ang kakayahang sabihin na hindi sa agarang kasiyahan, mamuhunan at maghintay para sa mga resulta na naghihiwalay sa mga nagtatayo ng kayamanan mula sa mga nananatili sa kakulangan.
Dumaan ako sa aking sarili, iniwasan ko ang mga hindi kinakailangang gastos, inilapat ang aking pera sa pag-aaral at negosyo. Pagkalipas ng ilang taon, ang mga pagpipilian na ito ay nagbigay sa akin ng kalayaan na marami sa aking mga kakilala ay nangangarap lamang na magkaroon. Kung inilalapat mo ang mga alituntuning ito, disiplina, patuloy na pag-aaral, diskarte sa pangmatagalang, tamang kapaligiran, at matalinong paggamit ng pera, hindi lamang mapapabuti ang iyong sitwasyon sa pananalapi, ngunit ibahin ang anyo ng iyong mindset. Ang kahirapan ay hindi na magiging bahagi ng iyong buhay. Ang bawat hakbang, ang bawat desisyon at bawat ugali ay nagtatayo ng katotohanan sa pananalapi. At mas maaga kang magsimula, mas mabilis na makikita mo ang mga resulta. Ngayon, ibalik natin ang lahat ng tinalakay natin. Kung sumunod ka rito, mayroon ka ng batayan ng kung ano ang gumagawa ng isang tao sa pananalapi na independyenteng. Ngunit nais kong maunawaan mo ang isang bagay, hindi ito teorya. Lahat ng sinabi ko ay nagmula sa aking karanasan, ang kasaysayan ng aking pamilya at daan, daang mga tao na napansin ko sa mga nakaraang taon. Noong nagsimula ako, nahaharap ko ang parehong mga problema tulad ng karamihan, utang, takot na mawala ang aking trabaho, ang pakiramdam na ang pera ay hindi sapat. Hanggang sa napagtanto ko ang isang simpleng katotohanan, nagsisimula ang kahirapan sa isip. Kung binago mo ang iyong paraan ng pag-iisip, ang iyong mga gawi at ang iyong relasyon sa pera, ang kalayaan sa pananalapi ay magiging tunay. Alam mo na ang pangunahing mga prinsipyo. Disiplina sa pamamahala ng pera. Ang bawat tunay, dolyar o euro ay dapat na accounted para sa, nakadirekta at matalinong ginagamit. Ito ay tulad ng pundasyon ng isang bahay. Kung ikaw ay matatag, walang bagyo ang iling sa iyong buhay sa pananalapi. Mamuhunan sa kaalaman. Dumating ang pera at pupunta, ngunit ang kaalaman ay magpakailanman. Nagbibigay ito sa iyo ng kakayahang gumawa ng tamang mga pagpapasya, makita ang mga pagkakataon kung saan nakikita ng iba ang mga problema at bumuo ng pangmatagalang kayamanan. Pangmatagalang pag-iisip. Ang kayamanan ay hindi itinayo ng magdamag. Ito ay isang mabagal, ligtas at mahusay na nakaplanong proseso kung saan mahalaga ang bawat hakbang. Ang mga pagpapasya sa pagmamadali ay maaaring magdala ng pansamantalang kasiyahan, ngunit bihirang humantong sa tunay na kalayaan sa pananalapi. Pera bilang isang tool, hindi bilang isang layunin. Kung siya ay naging layunin niya, ikaw ang magiging alipin niya. Kung gagamitin mo ito bilang isang instrumento, magbubukas ito ng mga pintuan para sa mga bagong pagkakataon, proyekto at kalayaan para sa iyo at sa iyong pamilya.
Tinukoy ng iyong kapaligiran ang iyong katotohanan. Ang mga taong nabubuhay mo na may impluwensya sa iyong mga gawi, ang iyong mindset at ang iyong mga pagpipilian. Kung nais mo ang kasaganaan, kailangan mo ng isang bilog na nagbibigay inspirasyon at sumusuporta, hindi ang limitasyong iyon. Ang sining ng pagpapaliban ng kasiyahan. Marahil ang pinaka, mapaghamong ngunit din ang pinaka, nagbabago na prinsipyo. Ang kakayahang isuko ang agarang kasiyahan kapalit ng higit na mga resulta sa hinaharap ay kung ano ang pagkakaiba sa mga nagtatayo ng kayamanan mula sa mga nananatiling hindi gumagalaw. Hayaan akong magbahagi ng isang personal na kwento na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo upang kumilos ngayon. Sa edad na dalawampu, mayroon akong isang maliit na negosyo na tila maayos. Ngunit isang pagkakamali, isang hindi magandang kinakalkula na pamumuhunan, halos nawasak ang lahat. Naaalala ko ang araw na iyon, nag-iisa, sinuri ko ang aking maling akala at naisip, tapos na. Nawala ko ang lahat. Kaya naalala ko ang mga salita ng aking lolo, sino ang marunong matuto mula sa mga pagkakamali ay hindi magiging mahirap. Iyon ay kapag sinimulan kong ilapat ang mga prinsipyo na ibinahagi ko dito. Naghanda ako ng isang detalyadong plano para sa aking pananalapi, pamumuhunan at negosyo. Nagsimula akong mag-aral ng mga kasanayan na nagpabuti sa aking pamamahala at nadagdagan ang aking kita. Binago ko ang aking kapaligiran, pagpunta sa mga taong naunawaan kung paano magtatayo ng kayamanan. Tinanggal ko ang sobrang paggastos at ako di. Nag-wand ako sa mga pangmatagalang layunin. Pagkalipas ng ilang taon, hindi lamang nabawi ang aking negosyo, ngunit lumago ito ng maraming beses na lampas sa nauna. At naintindihan ko na ang totoong kapangyarihan ay wala sa pera, ngunit sa kaalaman, disiplina at tamang diskarte sa buhay. Maaari mo ring lakarin ang landas na ito. Magsimula ngayon. Gumawa ng isang plano. Suriin ang iyong paggasta. Pumili ng isang libro o kurso upang malaman. Pagnilayan kung aling kapaligiran ang tumutulong sa iyo na lumago at kung aling mga gawi ang humahawak sa iyo. At tandaan, ang kayamanan ay hindi lamang pera, kalayaan. Kalayaan na piliin kung ano ang gagawin, kung saan nakatira, kung kanino may ugnay, na sinusuportahan ng mga proyekto at kung ano ang napagtanto ng mga pangarap. Ang pera ay ang tool na nagbibigay daan sa kalayaan na ito. Ngunit ang tunay na kayamanan ay nagsisimula sa isip. Panatilihin ito, hindi ka magiging mahirap kung pinagtibay mo ang mga alituntuning ito at isagawa ito. Ang mahalagang bagay ay hindi lamang nanonood ng isang video, ngunit kumikilos, araw-araw, bawat hakbang, sa bawat desisyon. Ngayon gusto kitang makausap ng direkta. Kung ang nilalamang ito ay naging inspirasyon sa iyo, kung sa palagay mo maaari mong baguhin ang iyong buhay, gawin ang unang hakbang.
Ito ay hindi lamang isang inskripsyon, ito ay isang pangako na regular na makatanggap ng kaalaman at mga tip na makakatulong sa iyo na mabuo ang iyong kalayaan sa pananalapi. Sa susunod na mga video, magbabahagi ako ng mga lihim na ginamit ng aking pamilya upang lumikha ng kayamanan mula sa simula at gumagana pa rin ito ngayon. Ang mga alituntuning ito ay hindi mga teoryang abstract, nagtatrabaho sila para sa mga tao sa lahat ng dako ng mundo, anuman ang naroroon mo ngayon. Huwag umalis bukas kung ano ang maaaring magbago ng iyong katotohanan ngayon. Simulang ilapat ang mga haligi na tinalakay natin, disiplina upang mapanatili ang focus, kaalaman upang makagawa ng mga matalinong pagpapasya, pang matagalang pananaw na hindi mawala sa mabilis na tagumpay. Alamin kung paano gumamit ng pera bilang isang tool, hindi bilang isang pagtatapos. Palibutan ang iyong sarili sa mga taong nagbibigay inspirasyon sa iyo na lumago, hindi ang mga humihila sa iyo. At, higit sa lahat, bumuo ng kakayahang ipagpaliban ang mga agarang bonus kapalit ng isang matatag na hinaharap. Maniwala ka sa iyong sarili, pag-aralan ang non-stop at lalo na kumilos. Tandaan, ang kalayaan sa pananalapi ay hindi isang hindi maabot na panaginip, ito ay ang naipon na resulta ng mga pare-pareho na pagkilos at malay na mga pagpipilian. Sigurado akong gagawin mo ito dahil ang karunungan na ibinabahagi ko ay hindi imbensyon. Sinubukan ito sa pamamagitan ng oras na hinuhuli sa totoong buhay at ipinadala ng mga henerasyon ng aking pamilya na nahaharap sa mga digmaan, krisis at itinayo ang lahat mula sa simula hanggang sa magtayo sila ng isang buhay na maraming nangahas na isipin. Ang parehong karunungan na ito ay nasa iyong mga kamay. Huwag na maghintay na. Bigyan ang unang hakbang ngayon. At huwag nang payagan muli ang kakulangan na magdikta ng iyong mga pagkakataon o iyong mga pangarap. Ang kapangyarihang magbago ay nasa iyo, gamitin ito.